Uy, akin na yung tinik. Yung pang-aso.
Pangkain, tao yun.
Oh, pang tao to.
Ito isa pang aso. Marami kaming alaga rito eh. Tayo. Yun, yun.
Pang tao to.
Marami kaming mga alaga rito.
Oo, tama yan.
Para di na sila pumasok.
Oo.
Iniipon ko na lang yan.
Tama na to pang aso. Okay na to.
Marami kasi nangingi rito.
Ayan.
Wala na si ano? Marcos.
Wala yun. Amo ko sana ng suntukan, bawal pala sa Facebook.
Mababan ka.
Bawal yung Facebook ko.
Di pwede yan, lapitan. May aso ka na din?
Oo, maliit.
Ako din eh, meron. <laughs> Nahuli. Kaway ka dito. <laughs> Ayan yung bagong yan naman. Sinagot.
<laughs> Hi, Madam Diwata.
Ayan sa mga nagsasabi wala nang kumakain sa Diwata Pares. Ano ba ito mga nandito? Ano ba to? Naikinood lang? Kung mga basher kayo, wala kayong magawa ha.
Oo.
Mga basher kayo kung wala kayong magawa sa buhay niyo. Huwag niyo akong idamay sa mga problema niyo ha. Ang saya-saya kayo ng buhay ko.
Sabi nila, Madam Diwata, close na daw ang QC. Di mo.
Walang nag-close. Abangan nyo, mas maraming bubuksan next month. Magbubukas ang San Fernando Branch, Valenzuela Branch, Caloocan Branch, Quezon Branch, Quezon Province.
Wow. Wow. Wow.
Marami pang mga branches. Abangan nyo sa 23, may billboard na tayo sa EDSA Mandaluyong. Abangan nyo yan.
Ay, wow. Billboard ni Diwata.
At hindi lang billboard na tarpaulin ha, billboard talaga na LED. Para maloka yung mga bashers ko.
Ah, oo. <laughs> Yung ano talaga parang.
Itutodo ko na ngayon.
So, ayan na bang?
Habang binabas nyo ako, gagalingan ko naman ang gagalingan. Kasi kayo ang inspiration ko.
Yan.
<laughs>
<laughs> Ayan, so abangan natin ang LED.
Di ba, boss? Tama, tama.
LED na ano. Ano yun? LED na ano ba to? Signage. Ano yun LED? Sa EDSA. Magkakaroon siya ng LED na ayan yung ginawang ano, ginawang lagay, tambakan ng basura. Ayan. So malinis na, no? Malinis na ang tambakan ng basura. Ayan. Ayan. So ayan yung latest update natin dito sa Diwata Pasay. At ayan, sa mga gustong magpa-picture at magpa-selfie kay Diwata, punta na kayo dito. Ayan, may sounds na.
Ayan, susunod-sunod yung kumakain dito, no, sa Diwata Pasay.